Magandang umaga, Marie Suzanne. No? Tama ka dyan. Ano bang uobra dito sa gimmick ng mga politiko pagdating ng kampanya sa panahon ng eleksyon? Nagbabago na nga ba ang Pilipino? At tumatalino na ba ang mga botante? Narito sila. Ano ba yung mga effective na pang-kampanya?
Pinamimigay na Leaflet.
Mga leaflet. Oh, leaflet, Ano ginagawa mo sa leaflet pag binigyan ka?
Leaflet, yung makikilala. Pagkatapos basahin, tapo na yun.
Tama na.
Kasi may minsan na politiko, pangako ng pangako.
Pangako ng pangako, Tapos?
Oo. Pag nakaupo na, wala na.
No, nakaupo na, wala na.
Ganun, ba? <laughs> Napako na.
Napako na. Para palang ano to, parang crucifixion eh. Ikaw, anong inaano? Mga kanta-kanta, mga eleksyon.
Ay, <laughs> napapaindak sa sarap.
Napapaindak ka, gano'n. Oo. Pag napapaindak ka ba, naboboto mo yung politiko?
Ay, pinag-iisipan kailangan.
Pinag-iisipan ba rin? Pag malaki ba yung billboard, ibig sabihin, iboboto mo?
Ay, hindi. Siyempre, anuhin ko muna yung boboto ko.
Ano yun? Ano yun?
Aalamin ko.
Aalamin mo. Hindi na kukuha sa laki ng billboard yan.
Hindi nakukuha yan eh. Kung puro pangako lang sila.
Gusto mo yung ano?
Yung talagang totoo.
Talagang totoo. Eh kung pogi, boboto mo.
<laughs> Ay, hindi naman siguro.
Hindi naman. Eh kung maganda.
Yan, pwede yan.
Pwede.
<laughs>
<laughs>
Pangako na bigyan ng trabaho ang mga mahirap.
Mga pangako.
Oo, Yeah.
So mga promissory note, ganon. Oo. Eh kung abutan ka, boboto mo.
Abay, siyempre, <laughs> pera sa panahon niya, kailangan yan eh.
Walang iya ka.
Aba.
So nabibili pala boto mo?
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Joke lang yun.
Magandang performance, di iboboto ko yun.
Yun, naalala mo yun.
Oo.
Naalala mo tuwing eleksyon.
Oo, tuwing eleksyon, maalala mo.
Eh, baka nakakalimot sila pag ano na, nakaupo na.
Hindi, hindi sila nakakalimot.
So meron ka na listahan.
Meron na.
Oo. Hindi ka magpapadala sa mga kanta-kanta.
Hindi.
Hindi ka magpapadala sa mga bigay-bigay.
Oo.
Yan nga, Susan, Marisa, no? Eh, huwag tayo magpadala dito sa ingay at garbo ng eleksyon, no? Kung gusto natin ng tunay na pagbabago, tulad sa kanta ng GMA, no? At ating tandaan, ang katotohanan ang magpapalaya sa bayan.
Salamat, Michael.
Michael Fajatin.